Has started. Shutter button. Double tap to activate.
Good afternoon sa inyo lahat mga tropa ko eh. Ang gagawin namin ngayon ng pinsan ko, ito ulit kaming dalawa. So, paunahan to sa pagkain ng mansanas. Ito ang gagawin namin ngayon dalawa. Ito kaming dalawa. <laughs> Grabe ka naman! Tinakpan mo pa ako! <laughs>
Na,
Paunahan na! <laughs>
tumalsik pa, Kuya Gabi.
Saan?
Sa mukha ko. Yung apple juice.
Pine... Ay, apple to, apple. Ano?
Kaya nga, apple juice.
Hmm. Hirap ng walang cameraman. Salita ka nga. Hello, kamo.
Kaya ka nga.
Hmm.
Yeah, yeah.
Nakitang-kita yung tubig.
Ito yung mga natala. Ito lang. Mula ko ng hiwa.
Maganda tong ganito, no?
Mm-mm.
Putol-putol. <laughs>
Kala ko magba-brown out. <laughs>
Yun. Ito bonding namin ngayong araw na to. So, meron pang dalawa doon bukas. Kakainin din namin yon. So, uubusin muna namin to.
Panahon na sa'yo, Kuya Gabi.
Hmm?
Paunahan tayo.
Itong gawain namin to, mga tropa ko. Kung may mga pinsan kayong ganto at mahilig sa mansanas, yung hilig nila, gayahin nyo rin. No?
Yan. Tutok mo sa mukha mo.
Yan. Andito tayong dalawa ko. Dito tayo. Hmm. Dalawa tayo. Nakatutok sa'yo?
Mm-mm.
Yan. Para makita ka din.
Yung buhok ko lang nakikita. Yaman na, Kuya Gabi, sa'yo na lang natutok. Nay!
Nakatutok ba?
Hmm. Konti.
Yan.
Yan.
Yan ang gawain namin. No? <laughs> <laughs> Oh, mamaya makikipagunahan ka na naman uminom ng tubig. <laughs> Mamaya makikipagunahan ka na naman.
Kaya nga. Bilisan mo!
<laughs>
Para naman akong rabbit kumain. Mm.
Nago mo! <laughs>
Malalaki na yan, Kuya Gabi.
Palit nga. Yan. Sheesh! <laughs>
Wait lang, hahanap ako ng maliit.
Malamang pag nandito si Gabriel, tatlo tayo dito.
Baka makita niya naman, Kuya Gabi.
Hmm. Hmm?
Baka makita niya sa Facebook or somewhere.
<laughs>
Wait lang, Kuya Gabi. Ito na.
Hmm.
Maliliit lang kinain mo. Ako yung buo ko, ko na kinakain.
Manood tayo ng, manonood tayo ng Miss Marikit.
Challenge to para sa atin.
Tapos na ako.
Di pa!
Ah.
<laughs>
Bakit? Hanan tayo! Dahan-dahan naman, Kuya Gabi.
Ay, nako. Ilan na lang? Oh, oh, at itatago mo.
Nanonood naman ako. Miss Marikit.
Oh.
<laughs> Wala.
Mangga na! Mangga yung kinain ko. Mangga yung binigay ko sa'yo.
Hindi ako ka.
Malalaki na yun, Kuya Gabi.
Okay lang. Hmm. Kainin na natin. Uwi na yung mga trabador.
Ang tabador.
Yung mga gumagawa ng ano ni, ma ni Lolang mami mo.
Apat na lang to.
Wala pa nga alas singko eh.
Hmm.
Apat na lang to, Kuya Gabi.
Hmm. Bale. Ilan na lang to? One, two, three, four.
Apat!
Apat na lang.
Sinabi.
Sa atin na lang to.
La, malalaki na.
<laughs> Talagang nangunguna ka na. Ah. Okay ba tong camera?
Kaya nga. Tutok mo sa akin.
Ano? Tama ba?
Oh.
Hmm?
Oh, tutok mo na sa'yo. Bagal mo.
Loko ka!
Ito na, isa na lang.
Yun, no? <laughs>
Gia, hilahin mo na yung upuan doon.
Kaya mga tropa ko, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Salamat. Bye-bye.